Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Mga paps, nagbabalik na tayo dito sa ating aviary. No, nakita niyo muli ako. <laughs> No, para mag-vlog mga paps, no? At kung bago pa lang dito, hindi alam ang mechanics kung paano mag-avail ang ating mga pangmalakasang ibon, all you have to do ay screenshot nyo lang yung mga ibon, mga cages, no, natututukan natin ng camera, no, at ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan, nakikita nyo sa screen, or you can text or call me 09531364462 mga paps. Alright, no, so pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Repeat buyer, ibig sabihin, bumili ka na ng una. No? Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. No? So, wag na natin patagalin, no, ang ating intro. Yala, let's go!
Hi Don Ruaya.
<laughs>
O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe, yun oh! Yan mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel ha. Alright, no? So eto nakikita nyo sa screen, no? Actually, inulit-ulit natin to para mas maintindihan nyo, no, yung klase na ibon na meron tayong i-out mga paps, no? So nakikita nyo ngayon sa screen, ito ay Project Opa, Possible Red Factor Pale Fallow, no? So eto may mga Opa rito at may non-Opa, no? Itong nasa perch, ayan, no? Yan yung Opa Green Ewing tsaka isang solid. Yan ay Opa. The rest ay split Opa if cock. No? So yan, may par blue, may green Ewing, may solid green, no? Ang gaganda, matitingkad, madidiin ang kulay mga paps. No? So kung nagustuhan nyo yan, pwede nyo i-consider yan. Nakita nyo sa screen yung number kung paano ako makontak. No? So 0953-1364462. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So ayan, mga opa-opa yan. Ayan, yung mga nasa kaliwa, yung tatlong nasa kaliwa, lahat yan opa. No? Yan ay may mga kapatid din na visual, opa, Red Factor, Pale Fallow. Actually, kung nanonood talaga kayo ng vlog ko, nasubaybayan nyo, lagi kong pinapakita yon mga paps. Ngayon, ay hindi natin naisama sa vlog kasi baka mabulabog kung bibidyohan <laughs> natin uli. Panoorin nyo na lang yung mga previous vlogs ko, nandun naman sila. No, so eto naman, No, so yung mga red eyes dito, ang dugo nun ay visual pale fallow, no, na possible red factor. Ayan, yung violet na yan, yan naman ay OPA, possible red factor, split ino. Yun, yung katabi niya, yung nasa gitna. Yan, OPA din yan. OPA, possible red factor, split ino. No, kung bakit ino? Kasi may kapatid yan na visual OPA, Lutino o Ino red factor pa. No, so Ino, kung bakit Ino, short term for Crimino, no, Lutino o Disino, mga paps. Kaya Ino yon. Yun ang ibig sabihin ng Ino o Ino lines. Yan, yung dalawa na yan, no. Yan, no. Papakita ko sa inyo mamaya yung kapatid nila na Opa, Red Factor, Ino. No, sobrang ganda din, sobrang diin ng kulay nun mga paps. Tapos yung mga red eyes dyan, ayun, yung pale fallow na avocado line. Yan, may kapatid na red factor pale fallow. Yan, ito yung kapatid nila na Opa, Red Factor, Ino. No, so, o Lutino. Ayan, no, kaya may pagka-Lutino yung kulay. Ayan, no, mapusyaw na manilaw-nilaw na red, no? So yan, visual na na Opa, visual pa na red factor, visual pa na Ino. No, ibig sabihin, hindi lang red yung katawan, red pa yung mata. <laughs> Ang tindi, no? <laughs> Ito naman mga paps ay Project Opa, Yellowface, Dun Fallow, o Ino. No, kung bakit may O, Ino? Kasi nga, tulad na naman ng nasabi ko nakaraang vlog, mahilig talaga ako sa Dun Fallow. Yung Ino, ngayon na lang yan kasi marami nagre-request na baka magbigay din ako, maglabas tayo ng Ino. No, so ayan. Kaya Yellowface, Opa, Dun Fallow o Ino ang dugo na meron tayo mga paps. Pag sinabi nyo, Don, gusto ko nang bigyan mo ako ng Project Yellowface Dun Fallow. Opa. O, sige, bibigyan kita. Don, gusto ko ng Opa Yellowface Project na Ino. O, bibigyan din kita. No? Ibig sabihin, dalawa. Project Yellowface Dun Fallow and Project Yellowface Ino, no, ang meron tayo. No? So, ibig sabihin, no, lahat ng gusto nyo, pwede natin ibigay sa inyo kung may available tayo. Kaya naman, i-text o tawagan nyo kagad ako sa 09531364462. O i-message mo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakikita nyo sa screen mga paps. Ayan, no.
So, ilista nyo na. No, kaya hindi ko pinuputol yung information natin sa screen mga paps kung napapansin nyo, no, sa mga previous vlogs natin para hindi nyo makaligtaan. Kaya nandyan na talaga siya naka-appear sa screen natin mga paps, no? So ayan, balik tayo sa ibon. Yan, malalakas yan, tingnan nyo, oh, maliliksi. Oh, hindi yan yung parang nasa gilid lang na may sakit. <laughs> Maliliksi lahat. Eto mga paps, no, visual yellow face, kaliwa, yan ang pastel, at yung nasa yan kanan, yung pula ulo, free yan na opa, post yellow face, post dun fallow. No, so kung may budget kayo na pambili ng yellow face, meron tayo. Huwag kang mag-alala kung isa lang budget mo, may free ka pa rin. Ito naman, Ino, ayan oh. Oo. Visual na Ino yan ha, na Lutino ha. Free lang yan pag bumili ka ng pastel yellow face, no, possible Ino, possible Opa. Oh, di ba? Imagine mo free. <laughs> Free na yung Opa Lutino post yellow face at hindi yan basta yellow Lutino ha, may dugo yung yellow face. Oh. Ito naman, free yung nasa kaliwa. Yan, Opa, post yellow face, post dun fallow. Yung nasa kanan, visual mismo na yellow face yan. Post dun fallow, post Opa. Oh, diba? <laughs> Kung isa lang ang budget niyo ng yellow face, walang problema dahil bibigyan ko kayo ng freebie. No? So, eto na talagang pinakamalupit. Dulo-dulo. No? Sagad-sagad na yan. Ito ang resulta ng project natin. Opa, yellow face, dun fallow. No, grabe, ang tindi ng kulay nito, pati ng ibon. No, pinakatuktok to, pinakadulo. Ibig sabihin, red eyes, no? Kasi nga, dun fallow siya, yan, nag-visual na. Yellow beak, yellow hood, dark wings, especially yung bagwis kasi nga dun fallow. Yan ang distinction ng dun fallow. Pag pinagsama-sama mo, ayan na, sobrang ganda. Nakaka-speechless. And kung gusto niyo ng ganito dahil mabilis na maubos, no, i-text o tawagan niyo kagad ako sa 0953-1364462. O i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda. Cock or hen, meron tayo. Mag-update lang kayo kagad sa akin kasi nga mabilis ang mga ibon natin maubos, especially ito. No, so ikaw ay mainipin? Mainipin ka ba? At gusto mo ng proven pair. Tapos hindi lang basta proven pair, no? Quality. Tapos hindi lang basta quality, mura, eto na yun.
Aqua, yung nasa kanan, Opa, B1, Pale Fallow. <laughs> Grabe yung karga, no? Pale Fallow, ibig sabihin red eyes. No? Hen yan. Tapos yung nasa kaliwa, yung Parblue na napakaganda, Opa, Parblue, Dilute, lalaki o cock. Proven pair, ibig sabihin nag-inakay na sila. No? So hindi lang basta naka-DNA yan, nag-inakay na. No? Kung nanonood kayo ng vlog ko, lagi kong pinapaliwanag, dalawang beses lang, dalawang paraan para malaman natin kung ano ang gender ng ibon. It's either nag-inakay or nag-pa-DNA. So ito naman ay back-to-back OPA, possible yellow face, possible dun fallow. Yung nasa right ay olive green. Yung nasa kaliwa ay mint green o medyo may pagka-pied siya. No? Pero nangingibabaw ang pagka-mint green niya. No? Ito ay possible cock and possible hen. Yung possible cock ay nasa kaliwa, yung possible hen ay nasa kanan. No? So ito ay nakasalang na. <laughs> Pangalawang beses ko pa lang itong binlog, no? Kasi nga iniipit-ipit ko to. Maganda ang quality, ang linyada ng ibon na to mga paps. No? So kung gusto nyo ng ganito, sa lahat ng vlog natin, i-screenshot nyo lang and i-text o tawagan nyo ako sa 0953-1364462. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ulitin natin, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer, ibig sabihin bumili ka na. So pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang.
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. At kung bago ka pa lang dito, huwag mong kalimutan na mag-like, mag-comment ka sa baba. No? Kahit ano pa yan, negative o positive, constructive criticism, tatanggapin natin yan, no? At of course, mag-subscribe ka, click mo na rin yung notification bell yung nasa gilid para pag nag-upload ako, mag-notify yan sa'yo sa cellphone mo or sa computer, no? At kung paano mag-avail ng ating mga pangmalakasang ibon na, yung mga tinututukan natin ng camera, yung mga ibon na cages, screenshot nyo lang, may padala nyo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text o tawagan nyo ako sa 0953-1364462 mga paps. No, mas maganda ang tawagan para mas magkaunawaan. Pero kung gusto niyo ng chat, wala tayong problema. No? So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.